This video is magluluto tayo ng paksiw na bangus, mga kaparswa. Yan. Maghihiwa po tayo ng bawang, luya. Ilagay na natin yung mga isda, mga kaparswa, bangus. Yan, nalinisan ko na po ito mabuti, mga kaparswa. Sasaayos na lang natin. Yan. Shout out sa mga mahilig sa mga bangus, mga kaparswa. Lagay na natin yung ingredients niya, mga kaparswa. Yan. Lagyan na natin ng asin, mga kaparswa. Yan, konti muna para matansya natin yung kanya. Sarap. Betchin, mga kaparswa. Kasi walang magic sarap. Paminta. At saka suka, mga kaparswa. Lagyan natin ng suka, mga kaparswa. Kunti lang muna, lagyan natin ng tubig para di gaano maasim. Tubig, mga kaparswa, lagyan din natin. Bale na lang magdagdag ng suka pag may na yung asim niya, mga kaparswa. So ayan na, mga kaparswa, sisindi na lang natin yung silane o gasol. So ayan na, mga kaparswa. Sinalang na po natin yung lulutuin na paksiw. Takpan po natin, mga kaparswa. Hintayin po natin kumulo. Ayan po, mga kaparswa, tapos ko na pong hinihiwa-hiwa yung sili at lalagay mamaya doon para bumango yung mga yung lulutuin natin.
Ayan na po mga kaparswa, kumukulo na po. Pero mamaya pa konti, pakuluan pa natin mabuti. Takpan natin ulit mga kaparswa. Lagay na po natin yung sili niya mga kaparswa. Yan. Yan mga kaparswa, buksan po natin. Tikman natin yung sabaw niya mga kaparswa. Mm, masarap din ang aking luto mga kaparswa. Pero ako sigurado masarap tong luto ko mga kaparswa. Pau, nagimasain mga kaparswa, ti pa na. Alsim na, sakto lang di alsim na mga kaparswa. Isa pa man. Ah, nagimasain mga kaparswa. So hanggang so mga kaparswa, hanggang dito na lang po mga kaparswa. Hmm, luto na po to mga kaparswa. Bye-bye.